Hi, ako si Arlene, ang inyong nurse ng bayan. Kaagapay ninyo sa mga natural, simple, at subok na halamang gamot mula mismo sa inyong bakuran. Ang mga madalas na ginagamit ay mga herbs, bulaklak, buto, at mga ugat. Kung interesado ka sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, naghahanap ng natural na paraan para alagaan ang kalusugan, o gusto mong matuto ng bagong kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako tuwing linggo para sa mga ligtas at praktikal at maka-Pinoy na health tips. Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Mga benepisyo ng apple cider vinegar sa katawan. Isang karaniwang sangkap sa bahay na nagbibigay rin ng maraming benepisyo sa kalusugan at kagandahan ay ang apple cider vinegar. Ang produktong pangkalusugan na ito ay ginagamit na ng maraming taon. Ito ay naisuri na hanggang sa four hundred B C nang si Hippocrates, ang ama ng medisina, ay gumagamit ng apple cider vinegar bilang gamot para sa kanyang mga pasyente. Ang apple cider vinegar ay mayaman sa maraming bitamina, mineral at mga enzyme. Ito ay mataas sa acetic, citric at malic acids. Natuklasan na ito ay pumapatay ng mga germs, pumapatay ng mga virus, nakakabawas sa pamamaga, pumapatay sa mga funguses. Nakakabawas ng pangkaraniwang sipon, nakakabawas ng sakit sa kalamnan, nakakabawas sa arthritis, tumutulong sa diabetes, pumipigil sa mataas na kolesterol. Nagkokontrol ng mga isyu sa timbang. Bukod sa lahat ng mga mahahalagang benepisyo sa kalusugan, ang apple cider vinegar ay idinadagdag sa maraming mga rehimeng pangkagandahan. Upang makamit ang pinakamahusay na mga resulta, dapat mong gamitin lamang ang hilaw at ang unfiltered na bersyon ng apple cider vinegar. Ito ay dahil ang uri na ito ay hindi pasteurized at naglalaman ng lahat ng orihinal na mga enzyme. Ito ang ilan sa mga pampagandang gamit ng apple cider vinegar. Iwasan ang acne at pimples. Ang acne at pimples ay karaniwang abala sa pang-araw-araw na buhay.
Gayunpaman, ang apple cider vinegar ay maaaring makatulong dito. Ito ay maaaring pumatay ng germs at linisin ang iyong mga pores. Sa pamamagitan nito, nakakatulong itong maiwasan ang pagkakaroon ng acne at pimples. Nakakatulong din itong balansehin ang antas ng P H ng iyong balat na pinipigilan sa paglitaw ng mga breakouts. Haluin ang isang bahagi ng hilaw at filtered na A C V at dalawang bahagi ng filtered tubig sa isang mangkok. Ibabad ang isang bola ng cotton sa solution na ito at ipahid ito sa apektadong balat. Hayaan itong umiral ng mga sampung minuto, pagkatapos banlawan ito ng mainit na tubig. Ulitin ito ng ilang beses bawat araw sa loob ng ilang araw. Gumagana bilang isang toner sa balat. Dahil ang A C V ay tumutulong sa pananatiling malinis ng iyong balat at malinaw ang iyong mga pores, ito ay nakakabuti sa mga taong may oily na balat. Ito ay may mataas na antas ng alpha hydroxy acids na nakakatulong sa dugo na para umangat sa balat at panliitin ang laki ng pores ng balat. Ihalo ang half cup ng apple cider vinegar at filtered na tubig. Pwede ring dagdagan ng essential oil tulad ng lavender oil. Ipahid sa balat gamit ang cotton ball, iwanan ito ng ilang minuto, banlawan ng mabuti ng malamig na tubig. Pwedeng gamitin minsan o kahit dalawang beses sa isang araw. Kung ikaw ay may normal at di sensitibong balat, gumamit ng isang parte ng A C V sa dalawang bahagi ng tubig para gamiting toner. Pero kung sensitibo ang balat, gumamit ng isang parte ng A V C at apat na parte ng tubig at gamitin ng di madalas. Importanteng subukan muna ito sa maliit na parte ng balat bago gamitin. Paalam sa balakubak. Ang balakubak ay isang karaniwan ngunit nakakahiya na problema na nakakaapekto sa maraming tao. Ito ay karaniwan na nakikita sa malamig na panahon dahil sa tuyong hangin. Ang balakubak ay isang medical na kondisyon sa nagiging sanhi ng paglikha ng patay na balat sa iyong anit at buhok. Ang A C V ay maaaring makatulong dito dahil sa kakayahan nitong pumatay ng fungus at germs na maaaring labanan ang balakubak. Makakatulong din ito sa pagbabalik ng antas ng P H sa iyong anit at paglilinis ng mga hair follicle.
Ihalo ang dalawang kutsarang bawat isa ng A C V at tubig. Lagyan ng sampu hanggang fifteen patak ng tea tree oil. Ipahid ang solution sa iyong anit at masahihin ito ng limang minuto. Hayaan ito ng limang pang minuto, banlawan ang iyong buhok ng tubig at mag-shampoo. Gamitin ang solusyon na ito mula dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo hanggang makitang wala ng balakubak. Kalayaan mula sa mabahong paa. Isa pang karaniwang ngunit nakakahiya na problema ay iyong mabahong paa. Ito ay maaaring ma-, nakakasama sa iyo at sa mga nasa paligid mo. Gayunpaman, ang A C V ay makakatulong sa pamamagitan ng kanyang antimicrobial na katangian na maaaring makatulong sa pagtanggal ng germs at bakterya na sanhi ng mabahong paa. Ihanda ang foot soak. Dagdagan ng isang tasang A C V sa apat hanggang limang tasang maligamgam na tubig sa isang palanggana. Ibabad ang iyong mga paa sa solusyong ito mula sampu hanggang fifteen minuto. Tapos hugasan ng mabuti ang iyong mga paa gamit ang antibacterial na sabon at tubig. Gamitin ito isang beses sa isang linggo. Nagpapabilis ng kinang at kalusugan ng buhok. Ang A C V ay nakakapabuti sa kalusugan ng iyong buhok dahil ito ay tumutulong na panatilihin itong malinis, malakas at kumikinang. Ito ay maaaring alisin ang anumang mga nakatambak na naiwan sa iyong buhok at anit mula sa mga produkto ng hair styling, pati na rin panatilihin ang iyong anit. Paghandaan ang pagbanlaw ng buhok. Ihalo ang one fourth tasa of A C V at dalawang tasang tubig pagkatapos mag-shampoo. Gamitin ang pambanlaw ng buhok. Imasahe sa anit at mag-antay ng limang minuto bago ito banlawan. Gamitin ito isang beses sa isang linggo. Pinaliliwanag ang dilaw na kuko. Ito ay dahil sa paggamit ng kemikal at dyes. Gayunpaman, ang mga mantsa sa kuko ay maaaring mula sa impeksyon, paninigarilyo o hindi maayos na dieta. Ang A V C ay makakatulong dito. Ito ay naglalaman ng malic at acetic acid na makakatulong sa pag-alis ng pagka-discolor ng mga kuko.
Ang A C V ay maaari ring makatulong sa paggamot ng anumang impeksyon sa kuko at pumipigil sa anumang mga ito mula sa paglitaw. Paghanda ng nail soak. Ihalo ang half tasa bawat ng A C V at maligamgam na tubig sa palanggana. Ibabad ang kuko sa solusyon na ito mula twenty hanggang thirty minuto tapos banlawan. Imasahe ang konting olive oil sa kuko. Gamitin ito dalawang beses isang araw hanggang ang pagkadilaw ng kuko ay mawala. Binabawasan ang paglabas ng cellulite. Problema ng madami ay ang gustong alisin ang cellulite. Ang A C V ay nakakatulong dito dahil ang A C V ay may kakayahang linisin ang mga pores at pahusayin ang balat. Ang cellulite ay inilalarawan bilang mga selula ng taba na lumulutang sa ilalim lamang ng iyong balat. Ang A C V ay maaaring makatulong sa pagbawas ng dami ng toxins at pagtanggal ng sobrang tubig sa iyong katawan. Bawasan ang paglabas ng cellulite. A C V ay isang epektibong kasangkapan sa pagbaba ng timbang at pagsasaayos ng balat. Ihalo ang isang parte ng olive o coconut oil sa tatlong parte ng A C V at imasahe ito sa balat na may cellulite at imasahe ng fifteen minuto.
Gawin ito dalawang beses sa isang araw. Pwede ding ihalo ang isa hanggang dalawang kutsarang A C V sa isang kutsaritang honey.
Sa isang basong tubig, inumin ito dalawang beses isang araw. Tumutulong ito na labanan ang anumang hormonal na pagbabago sa iyong katawan na dahilan ng pagbigat ng timbang.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan sa paggamit ng herbal remedies sa kalusugan. Kung may gusto kayong topic na i-research ko para sa inyo, i-comment lang sa ibaba.